Ito lang daw ang pinakamalaking concern ngayon na itong si Digong para nga daw tulungan ang kanyang kaibigan na si Quiboloy. Pero wala siyang concern doon sa mga kababayan natin na nagugoyo, naloloko at nauuto ng SMNI at ng mga programa nito. Wala siyang concern doon. So you see, nakikita mo, hindi naman talaga pagiging o pagkakaroon ng malasakit para sa ating bansa at para sa ating mga kababayan ang pinaka rason kung bakit naandyan itong mga Duterte. 'Di ba? So una na nga po na binasura yung appeal ng SMNI kamakailan. Kaya eto ngayon ang pahayag na itong si Digong. So eto bang kanyang pahayag na ito ng pagsuporta nga sa SMNI, o obra pa ba to? Meron pa bang or madadagdagan pa ba yung mga uto-uto na susuporta rin sa SMNI dahil sa kanyang pag or statement na ito? Naku, sa tingin ko hindi na. Sa tingin ko talaga lahat ng mga kabulastugan ng mga Duterte ay may katapusan. Kaya eto na yon. Wala nang power. Wala na. Finish na talaga. Sabi nga ng mga netizens. Former President Duterte plans to appeal SMNI's case. Says he stands with Pastor Quiboloy. So paano mo i-appeal yan? Kung yung mga abogado nga ng SMNI ay napahiya, so ano magagawa naman ng isang Duterte? Yun po ang malaking katanungan. Balikan natin, ang sabi niya, ang concern ko lang ngayon is to help my friend, si Pastor. Dahil sa totoo lang, itong NTC, wala naman silang nakita. They have not come up even an allegation of any wrongdoing. <laughs> Okay. Eh, ang mga kababayan po natin, alam na alam kung anong klase na kuno nga ay network itong SMNI. Sigurado rin tayo na yung pagkilos ng Kongreso ay may basihan. May magandang kahihinatnan. 'Di ba? Sabi nga ng ilang personalidad, magiging matiwasay, magiging maayos ang ating bansa kung wala ang mga katulad nitong network na SMNI nga. Magiging maayos at matiwasay. Dahil totoo na posibleng mabawasan yung mga kababayan nating nagugoyo, nauuto, napapaniwala ng mga bagay na walang katuturan. Yung panre-red tag ng mga host dyan, ng mga commentator dyan sa SMNI, pati na rin siyempre yung pagtanggol ni Digong sa kanyang sarili. Naku, ay hindi talaga healthy yan. At naandyan si Digong, alam natin kung bakit. Para i-justify at para gamitin din itong network na ito sa kanya kunong posibleng pagbalik sa politika. Good luck.